Hindi nagsisimula sa pumping station ang problema sa basura. Dahil bago pa man bumagsak doon ang dumi, dadaan muna ito sa mga estero. 2018 nang una kong puntahan ang Estero de Magdalena dito sa Maynila. Hindi na halos makadaloy ang tubig dito dahil sa dami ng dumi at basura. Lahat na yata ng klase ng basura, lahat ng klase ng dumi nandito sa esterong ito. Plastic, kahoy. Ito yung isa sa mga sinasabing palikuran ng mga taga rito. Ang masaklap, pag kailangan nilang dumumi, umihi, dito ginagawa, pero ang bagsak sa estero. Katunayan, andyan pa nga oh, naiwan sa ilalim ang mga dumi ng tao.
3 taon mula nang una naming bisitahin ang Estero de Magdalena, ito na ang kalagayan nito ngayon. Nabawasan na ang basura pati na rin ang mga nakatira sa gilid ng estero. Inilipat ang karamihan ng mga residente sa isang relocation site sa Bulacan. Pero sa ilang bahagi ng Estero de Magdalena, makikita pa rin ang ilang plastic, styrofoam, bote at mga gamit na face mask. Ang humahakot ng mga basura, mga Estero Ranger, gaya ni Mang Danilo de la Cruz, 55 years old.
Konti lang po to, ma'am. Namimaintain na po namin kasi ito araw-araw, ma'am. Pero nung unang ano, hanggang doon, maabot to, ma'am. Hanggang...
Lumulusong din sila sa maburak at maitim na estero para makuha ang mga kahoy o bakal na lumulubog dito. Binibigyan sila ng guwantes, bota at waders ng DENR bilang proteksyon sa paglusong. Kinakalaykay at kinakamay ni Mang Danilo ang basura.
Opo, ma'am. Pero mas marami yung styro, plastic, yung diaper. Kasi ma'am, marami pong basura nandito eh. Naabot po kami hanggang alas 8 ng gabi po, ma'am. Pero masarap naman, ma'am, dahil nakita mo yung pinagpaguran mo, ma'am eh. Yung una, maraming basura. Ngayon po, nakikita nyo, malinis na.
Matapos ang 30 minutong paglilinis, napuno nila ng mga plastic wrapper, bote, kahoy at face masks ang 20 sako. Pero kwento ni Mang Danilo, pagbalik nila bukas, siguradong may basura na naman sa estero.
Kaya mamaya, ma'am, pag natapos namin ito, meron naman mamaya ito eh.
Ang trabaho ni Mang Danilo nakatutulong para mabawasan ang bara sa mga pumping station.
Bago dumating po siya ng pumping at paano, nababawasan na po yung basura niya, ma'am. Kasi po yung iba, may mga basura malalaki na ano, hindi na po kakayanin ng pumping niya, ma'am.
Ang 12,000 pisong sahod ni Mang Danilo bilang isang estero ranger kada buwan, ipinantutustos niya sa pangangailangan ng pamilya.
Pandemic na rin po nung ma'am, nung pumasok po ako ng DENR, medyo mahirap na rin po sa edad ko, mahirapan na po ako maghanap ng ibang trabaho. Kaya sa ganitong trabaho na lang po ako nagtiyaga.
Ang pakiusap ni Mang Danilo, huwag na sanang tapunan ng basura ang mga estero.
Iwas-iwasan na po natin magtapon ng basura dyan. Hanggat maaari po, tumulong po kayo sa amin sa paglilinis para maiwasan po natin mga masakit. May katwiran nga nila, ma'am eh. Pagka wala na sila tinapo, wala kami lilinisin.
Ang mga basurang hindi nasasala sa estero at pumping station, diretso sa dagat. Nito lang mga nakaraang buwan sa isang underwater clean-up sa Anilao, Batangas, bukod sa plastic, nakakolekta rin ng mga gamit na face mask. Ngayong may pandemya, sinasabing mas lumala ang problema sa basura. Nagkalat ang mga PPE gaya ng face mask at face shield. Mas dumami rin ang single-use plastic waste dahil na rin sa pagtangkilik ng marami sa take-out at delivery. Ano nga ba ang dapat gawin? Lalo na't bago pa man ang pandemya, malaki na ang problema natin sa basura. Bawat isa sa atin gumagamit ng face mask tulad nito kada araw. Kung susumahin sa isang buwan, 30 face mask yan. At kung mahigit 100 milyon ang populasyon ng Pilipinas, nasa 100 million na face mask yan kada araw. Sabi nga ng grupong Healthcare Without Harm Southeast Asia, katumbas yan ng 3 billion na face mask kada buwan.
Mask is made of plastic. It cannot be biodegraded. Therefore, it just becomes a source of pollutant to our air, to our ground, finally the ocean. So it adds up already to a severe plastic crisis that we have even before the pandemic.
Sabi naman ng DENR mula June 2020 hanggang June 2021, umabot sa mahigit 630,000 metric tons ng waste tulad ng face mask, face shields at iba pang mga personal protective equipment ang naproduce ng Pilipinas. Sa dami nito, kaya nitong pumuno ng 250 Olympic-sized swimming pools.
On the reported waste disposal, as of now, we increased at about 22%, no, compared to waste disposal before the pandemic, no, prior to the pandemic. Kami naman, very vigilant naman ng DENR in apprehending this kind of wrongdoings, no.
Kung tutuusin, ayon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000, dapat sa bahay o establishmento pa lang, nahihiwalay na ang hazardous waste tulad ng gloves at face mask. At kung susunduin na ito ng LGU Waste Management Office, dapat idaan muna ito sa treatment facility bago idala sa sanitary landfill. Pero hindi lahat nagagawa ito.
Tinatawag nating 10-year solid waste management plan. Nangyari po is 1,103 na po siya ngayon, which is about 64% ng ang compliance ng LGUs. Yun naman pong natitira, eh nag-submit na rin po pero under process pa rin po siya ng gobyerno. No?
Kaya hindi na nakapagtatakang nauuwi ang mga ito sa kanal, estero, ilog at dagat kasamang iba pang basura. At sa tuwing may baha, doon natin nakikita ang problema. Kaya naman may mga gaya ni Mang Gary at Mang Danilo na sinusuong ang maruming estero at pumping station, matanggal lang ang naipong basura. May ilang grupo na tumutulong para sa maayos na waste disposal. Sa pamamagitan ng isang application, ang mga recyclable na basura pwede mo nang ipalit sa bigas o grocery.
Main objective ni Trash Cash is not the incentives or the rewards. It's just part of the app lang to encourage yung people. But the main goal of Trash Cash is to educate, to give awareness doon sa mga tao on how to properly manage their waste para mas na-engage or mas na-encourage sila na mas mag-participate sa pagre-recycling ng tama.
Pero may mga reforma na dapat gawin para mas mapigilan ang pagdami ng basura sa bansa. Minsan, hindi natin iniisip kung saan napupunta ang basurang itinatapon natin. Pero may mga taong tulad ni na Gary at Danilo na kailangang sumisid at lumusong sa maruming tubig para lang masigurong hindi tayo matambakan ng basura. Kung ginawa nila ang bahagi nila, dapat tayo rin.